Aries, ang Aries sa pahiwatig ng mga kalikasan ay may likas na kasipagan at pagiging masinop sa bawat gawain. Hindi basta-basta naglalabas ng saloobin, lalo na sa mga hindi lubos na pinagkakatiwalaan, kahit pa sa mga katrabaho. May determinasyon sa trabaho at tinitiyak na tama ang bawat hakbang bago kumilos. Hindi mahilig sa ingay o walang saysay na usapan, mas pipiliin pang pagtuunan ng pansin ang trabaho kaysa makipagkwentuhan. Matapat sa kanyang propesyon at laging inuuna ang pamilya sa lahat ng bagay. May matibay na pangarap na mabigyan ng magandang buhay ang mga mahal sa buhay. Hindi madamo sa tulong, lalo na sa mga kapatid at magulang, at laging handang magsakripisyo para sa kanilang kapakanan. May kakayahang magtaguyod ng isang masayang tahanan, kaya't matiyagang pinaghuhusayan ang bawat hakbang patungo sa tagumpay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay may likas na tiyaga at kahabaang pasensya, lalo na sa larangan ng trabaho. Hindi madaling lokohin o maisahan dahil matalas ang pag-iisip at may likas na talino sa pagdedesisyon. May disiplina at hindi basta-basta nagpapadala sa sistemang palakasan, mas pinahahalagahan ang dedikasyon at tiyaga bilang puhunan sa tagumpay. Naghahanap ng matibay at pangmatagalang pinagkukunan ng kabuhayan at hindi nasisiyahan sa panandaliang kita. Matapang at hindi mahilig sa abala o istorbo pagdating sa trabaho. Mapagmahal sa pamilya at nagsusumikap upang mapanatili ang maaliwalas at maginhawang pamumuhay. Sa larangan ng pagmamahal, may likas na lamang at malalim ang pagpapahalaga sa kaseryosohan ng relasyon. Tapat at mapag-aruga, hindi lang sa kanyang minamahal kundi maging sa mga taong mahalaga sa kanya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay masusing nag-iisip at naniniguro bago gumawa ng anumang desisyon. Hindi padalos-dalos sa kilos at mas pinipiling magplano bago kumilos upang maiwasan ang anumang di inaasahang suliranin. Sa trabaho, inuuna ang paggawa ng sistema upang mapagaan ang gawain at hindi mahuli sa anumang responsibilidad.
Hindi nadadala sa biglaang pangakong pagkita ng pera, mas pinipili ang mga paraang may pangmatagalang benepisyo. May likas na pagtitipid at hindi basta-basta naglalabas ng salapi kung hindi kinakailangan. Sa buhay, mas pinahahalagahan ang kapanatagan ng isip at katawan, kaya sa pagsapit ng gabi, hinahanap ang kapayapaan upang maibalik ang lakas para sa susunod na araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay may likas na pag-iingat sa pagsasalita at pakikitungo sa iba. Sa trabaho, hindi nagpapadala sa pagmamadali, mas pinipiling tiyakin na tama ang ginagawa bago kumilos. Masikap at laging naghahanap ng paraan upang mapaunlad ang sarili, lalo na sa larangan ng kabuhayan. Hindi madaling magtiwala sa bagong kakilala at mas pinipili ang tahimik at maingat na pakikisalamuha. Sa pamilya, likas ang pag-aaruga sa magulang at mga mahal sa buhay, pinaniniwalaang ang pagiging mapagmahal at responsable ay nagdadala ng positibong enerhiya at swerte sa tahanan. Hindi mahilig sa mahabang usapan o paligoy-ligoy na pakikipagkwentuhan, mas gusto ang diretsahan at malinaw na komunikasyon. Marunong humawak ng pera at hindi madaling magwaldas, kaya't nagagawang mapanatili ang katatagan sa pananalapi. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay may likas na disiplina at tapang sa bawat desisyong ginagawa. Sa trabaho, hindi natatakot humarap sa hamon at palaging may determinasyong magtagumpay. Sa tahanan, likas ang kasayahan, mahilig sa tawanan at masasayang usapan kasama ang pamilya. Hindi lang sa sarili nakatuon kundi maging sa pag-unlad ng kanyang mga mahal sa buhay. Masipag at may paniniwalang kayang-kaya niyang abutin ang tagumpay sa pamamagitan ng tiyaga at pagsisikap. Mapagmalasakit sa magulang at palaging handang tumulong kung kinakailangan. May integridad sa bawat pangako, kapag sinabi, siguradong tutuparin. Sa larangan ng pag-ibig, may likas na lamang at pagmamalasakit, at marunong humawak ng pananalapi upang mapanatili ang kaginhawaan ng pamumuhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay may likas na sipag at masusing pag-aalaga sa bawat detalye ng gawain. Mas gustong magtrabaho ng mag-isa upang walang istorbo at mas mapadali ang bawat gawain. Hindi mahilig makipag-usap ng walang kabuluhan at mas pinipiling tumutok sa trabaho kaysa makisawsaw sa chismisan. Maingat sa pagsasalita at hindi basta-basta nagpapakita ng tunay na damdamin sa ibang tao upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Hindi madaling magbigay ng tiwala at laging maingat sa lahat ng aspeto ng buhay. Mahalaga sa kanya ang kapanatagan ng isip at katawan kaya sa gabi, mas pinipiling magpahinga upang mapanatili ang lakas at sigla para sa susunod na araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay likas na matiisin, mapanuri, at may tahimik na personalidad na mas pinahahalagahan ang katahimikan kaysa sa ingay ng mundo. Sa kanyang mga ginagawa, hindi ito basta-basta nagpapabaya. Bawat detalye ay binibigyang pansin upang matiyak na maayos at pulido ang resulta. Mas gusto niyang magtrabaho ng mag-isa, lalo na kung kinakailangan ang pagiging metikuloso at maingat sa bawat hakbang. Hindi siya mahilig sa usapang mayabang o walang kabuluhan, at mas pinahahalagahan ang mga paksang may saysay at kahalagahan. Sa pamilya, ito ang kanyang inuuna sa lahat ng kanyang pagsisikap. Hindi lang simpleng pagpapakita ng pagmamahal ang kanyang ginagawa kundi aktibong pagtatrabaho upang mabigyan sila ng maginhawang buhay. Sa kasalukuyan, mas gugustuhin niyang mapag-isa sa kanyang gawain upang mapanatili ang linaw ng isip at direksyon sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan ay isang taong may matibay na disiplina at dedikasyon sa trabaho. Kapag may ginagawa, hindi ito mahilig makipag-usap o makipagkwentuhan dahil nais niyang matapos ang kanyang gawain ng walang sagabal. Hindi siya fan ng mahahabang usapan, lalo na kung walang saysay o hindi naman mahalaga sa kanyang pananaw. May likas siyang tapang at paninindigan, kaya hindi ito madaling maimpluwensyahan ng opinyon ng iba. Sa tahanan, mas pinahahalagahan niya ang kapayapaan at kasiyahan sa pag-uusap. Hindi niya gusto ang maririnig na sigawan o pagmumura dahil naniniwala siyang ang tahimik at maayos na kapaligiran ang susi sa magandang samahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay isang taong likas na masipag at hindi natatakot sa pagsubok. Sa trabaho, matyaga ito at determinado, ngunit may ugaling madaling mainis kapag ito ay naabala sa kanyang ginagawa. Hindi ito mahilig sa chismis o walang kwentang usapan, at kadalasang iniiwasan ang mga mahahabang diskusyon na walang direksyon. Kapag may kailangang gawin, mas gugustuhin nitong ituon ang kanyang pansin sa gawain kaysa makipagkwentuhan. Sa pamilya, siya ay may maunawang pag-uugali at hindi madaling magselos o maghinala sa minamahal. Sa halip, mas pinipili niyang ipakita ang kanyang tiwala at positibong pananaw sa relasyon. May likas siyang enerhiya na nagbibigay sigla sa kanyang tahanan, kaya naman madalas siyang pinagmumulan ng kasiyahan at inspirasyon sa mga taong malalapit sa kanya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay isang taong seryoso pagdating sa buhay at trabaho. Likas itong masipag at matyaga, hindi basta sumusuko sa anumang hamon. Hindi ito mahilig sa mga usapang walang kwenta, lalo na ang chismisan, sapagkat mas iniisip niya kung paano mapapabuti ang kanyang sarili at ang kanyang pamilya. Sa usaping pera, hindi siya pabor sa suhol o pangungutang, sapagkat para sa kanya, ang perang pinaghirapan ay para sa kinabukasan ng kanyang pamilya at hindi basta ipinamimigay. Kung may binitiwan siyang pangako, ito ay kanyang gagawin dahil nais niyang mapanatili ang kanyang dignidad at kredibilidad. Sa trabaho, hindi siya mahilig makipagkwentuhan kung oras ng paggawa, mas pinipili niyang tapusin ang kanyang tungkulin ng walang sagabal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay isang taong may matalas na pag-iisip at hindi madaling malinlang. Wise at maingat sa bawat galaw, kaya't mahirap siyang lokohin o dayain. Sa trabaho, matapat siyang gumagawa ng kanyang tungkulin at hindi pumapayag na mayroong kakulangan sa kanyang ginagawa. Ang kanyang layunin ay magkaroon ng pangmatagalang hanap buhay kaya naman mas pinipili niyang maging maingat at masinsinan sa kanyang trabaho.
Kahit na may malawak siyang pangunawa, hindi siya basta-basta nagtitiwala sa ibang tao. Hindi rin siya mahilig sa usapang mayabang o may kinalaman sa pera. Lagi siyang alerto sa kanyang paligid at sinisigurado niyang ang bawat desisyon ay pinag-iisip ang mabuti bago isagawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay isang taong may matibay na paninindigan. Kapag may sinabi ito, tiyak na kanyang tutuparin at sisiguraduhing magagawa ito ng maayos. Sa trabaho, maingat siyang kumilos upang maiwasan ang anumang problema. Masipag siya at laging naghahanap ng paraan upang magkaroon ng dagdag na pagkakakitaan, sapagkat nais niyang matiyak ang magandang kinabukasan para sa kanyang sarili at sa kanyang pamilya. Hindi ito agad nagpapautang, lalo na kung pera ang pinag-uusapan, sapagkat alam niyang ang kanyang pinaghirapan ay kailangang mapunta sa tamang paggamit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.